Pagkatapos ito, mga kasarap, ay atin na itong i-set aside lang, no? At tayo ay magigisa, mga kasarap, ng bawang. So lagyan na natin ito, mga kasarap, itong ating chicken. So magbalat tayo ng ating eggnog, mga kasarap, ilalagay natin sa adobo. What's up, guys? At for today's video, tayo ay mag adobo, mga kasarap. So ang gagawin natin, mga kasarap, ay magpiprito muna tayo ng piprituhin muna natin tong ating manok, mga kasarap, no? So yan, mga kasarap, ito yung ating chicken, mga kasarap, yung ating luya, bawang, tsaka ang bawang at sibuyas. Tapos meron tayong toyo at mantika at toyo at suka, mga kasarap, no? So tayo ay magpiprito muna, mga kasarap. Alright, pag golden brown lang natin ito, mga kasarap. So baliktarin natin yung sa gitna, mga kasarap, no? Ayan. Pagkatapos ito, mga kasarap, ay atin na itong i-set aside lang, no? At tayo ay magigisa, mga kasarap, ng bawang. So maggisa naman tayo ngayon. Luya. Dito na lang tayo magluto, mga kasarap, sa ating kawali. Pampalasa pa yan niyo. Alright. Kaya patapos ng luya, mga kasarap, lagay natin to ang ating bawang. Sibuyas. So, lagay na natin to, mga kasarap, itong ating chicken. Kahit di masyadong prito, okay lang yan. Mahalaga na bawasan siya ng mantika. So, lagyan natin, mga kasarap, ng toyo. Para ano siya, magdikit na yung kulay ng toyo sa laman. So, lagyan natin ng paminta. Dahil wala tayong siling green, paminta na lang ilalagay natin, mga kasarap. Lagyan natin ng vetsin. Vetsin lang yung ating ipapanghalo. Lagyan natin, mga kasarap, ng tubig. Siguro mga kalahating baso lang. At papatuyuan natin yan. Yun. So, takloban. Laga, mga kasarap, babaltan natin, mga kasarap. So magbalat tayo ng ating eggnog, mga kasarap, ilalagay natin sa adobo. Ayun, oh.
So, check natin, mga kasarap. Yung ganda. So, lagyan natin, mga kasarap, ng suka. Datu Puti, baka naman Datu. Lagyan natin ng itlog, mga kasarap. Ayan. Ito ay goods na to. So yun, mga kasarap, lagyan natin ng Mama Sita's. Sarap. Ating adobo. Ito ay maluto na, mga kasarap. Ating adobo ala kasarap. Alright, mga kasarap. And yun lang, mga kasarap. And thanks for watching.